Ala, ang dami nyo na ng anak. Huwag na kayo maglandian. Ang dami nyo ng anak. Yay, dami nyo ng anak. Tayo joke lang. Huwag kayo maglandian, oy. Gusto nyo pa ng karot? Sige, marami sa chest nyo. Lagay ko na lang yung karot nyo dun sa may chest, ha. Ikaw, buntis ka ng buntis. Ko din. Wala lang. Napakadami nyo ng anak. Siyempre, gagawin natin yan ng pangalan. Wait lang. Nasaan yung kama nyo? Dapat nadagdagan ko eh. Ay, sorry. Hindi ko kasi sinasadya. Sorry na. So, malapit na dito matapos ang video. So, kung gusto nyo ng part two, mag-comment lang kayo. I-share ko sa inyo yung video. Okay, mag-subscribe na din kayo at mag-comment kayo. Mag-follow. Ay, mag-follow to. Huwag na pala mag-follow. Mag-subscribe lang kahit di na mag-comment.